Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taimtim na panalangin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa araw na ito ako'y lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Salamat po sa panibagong buhay at hininga. Salamat sa paggising na ito na tanda ng iyong patuloy na pag-ibig at awa sa akin. Salamat sa nakaraang gabi, sa katahimikan at kapahingahan. Salamat sa proteksyon sa buong magdamag. Salamat sa aking pamilya, sa aming tahanan, sa mga biyaya at oportunidad na patuloy mong ipinagkakaloob. Tunay ngang ikaw ay mabuti, tapat at mapagkalinga. Panginoon, bago ako magsimula ng araw na ito, nilalapit ko muna ang aking puso. Linisin mo po ito mula sa lahat ng kasalanan, mga maling salita, kilos at kaisipan. Patawad po sa mga pagkakataong ako'y naging makasarili, mainitin ang ulo, at kulang sa tiwala sa iyo. Ama, hinihiling ko po ngayon ang iyong gabay at pagpapala para sa araw na ito. Naway maging mapayapa, makabuluhan, at puno ng kagalakan ang bawat sandali. Bigyan mo po ako ng malinaw na pag-iisip, matatag na pananampalataya, at pusong marunong magmahal at umunawa. Kung may mga pagsubok na darating, bigyan mo ako ng lakas at karunungan upang malampasan ito. Kung may mga desisyong kailangang gawin, ituro mo po sa akin ang tamang landas. Sa bawat hakbang, Panginoon, samahan mo ako. Panginoon, inilalagak ko sa iyo ang aking katawan at kalusugan. Protektahan mo po ako at ang aking mahal sa buhay laban sa anumang sakit, disgrasya o panganib. Palakasin mo po kami, pisikal, emosyonal at espiritual. Sa trabaho man o sa bahay, sa paaralan o sa anumang responsibilidad, tulungan mo po akong maging masigasig, matiyaga at tapat. Huwag mo pong hayaang madala ako ng katamaran o pagkawalang gana. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong liwanag at biyaya. Panginoon, hinihiling ko rin ang magandang araw hindi lang para sa sarili ko, kundi para rin sa aking pamilya, kaibigan, at maging sa mga hindi ko kilala. Pagpalain mo po sila. Bigyan mo sila ng pag-asa, kapayapaan at kasiyahan. Naway madama rin nila ang iyong presensya sa araw na ito. Ama, salamat sa magandang araw, sa hangin, araw at mga nilikha mo. Tulungan mo po kaming maging mabuting tagapangalaga ng kalikasan. Naway magbigay rin ito ng ginhawa at aliwalas sa aming araw. Itinatalaga ko po sa iyo ang buong araw na ito. Ang bawat galaw, salita at iniisip ko, naway maging kalugod-lugod sa iyo. Turuan mo po akong tumahak sa landas ng kabanalan at kabutihan.
Kung ako man ay humarap sa tukso, palakasin mo ako upang ito'y malabanan. Kung ako man ay malungkot, ikaw nawa ang maging aking kalakasan. Kung ako'y magtagumpay, ikaw nawa ang aking papurihan. Salamat, O Diyos, sa kapayapaan na iyong ibinubuhos sa aking puso. Salamat sa tiwala na anuman ang mangyari ngayon, ikaw ay kasama ko. Hinihintay ko po ang magandang araw na iyong inihanda para sa akin. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking dalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.